sixteen shots. Uh, sixteen shots naman yan mga bossing. Ayan oh. Mga nila mga bossing ay sixteen shots. Lucky Mayon. Ayan, pero two eighty-five pesos. Kunti nila oh. Ito mga bossing, one hundred shots. Ito po yung mga stock nila po sila mga dragon dito mga bossing. Boss, madam, mga kabos. Pillar of Autumn Galaxy. Ayan, meron po sila. Ayan, may malaking tungkod. Ayan, ito. Gustong pumunta po mga bossing, dito lang po yan sa Turo, Bocaue, Bulacan po mga bossing, ang Elvie Navarro Fireworks. Ayan, ito yung update natin. Elvie Navarro Fireworks po yan mga bossing. Contact number. Good morning po mga bossing. Nandito naman tayo sa Elvie Navarro Fireworks. So dito naman tayo mag-update ng mga stock ng mga fireworks. Ayan. So araw ngayon ng Biyernes kasi November na. Para ma-update ko kayo sa mga stock dito sa Elvie Navarro Fireworks. <laughs> Ayan, sa mga naghanap ng mga fountain, mga kabusing, oh. Ang dami dito sa Elvie Navarro, oh. Ayan, mga fountain. So kayo nang bahala dito mamili po mga bossing. So i-update ko na lang po kayo dito. So ayun po mga bossing, uh, pasensya na po mga bossing kung hindi tayo makapagbigay ng mga presyo. So wala po muna tayong presyo ngayon kasi boss, wala tayong presyo ngayon, ano?
Mataas eh.
Tumataas daw po mga bossing. Kaya ngayon po sabihin, baka susunod na araw tataas na pagpunta nyo dito. Kaya hindi na po ako magbibigay. Pasensya na po mga bossing. Sana maintindihan yun mga bossing. Kasi bago po ako nagbablog dito mga bossing, nagpaalam muna ako kung pwede bang may presyo. Nalaman niyo yung presyo ko, kung magkano yan dito, baka mamaya pagpunta nyo dito, may iba na. Ayan. Kaya tumataas po ang presyo dito mga bossing. Mas maganda po mga bossing na agahan nyo po dito magpunta. Ah, sa mga naghanap nito mga bossing, meron po yan dito sa Elvie Navarro Fireworks mga bossing, oh. Yung Lucky Mayon. Ayan, meron po dito mga Lucky Mayon. Tapos, meron po dito, oh. Ganda nito mga bossing, oh. So, kayo nang bahala dito mamili mga bossing. Ipapakita ko na lang sa inyo kung ano nga ba ang nandito sa Elvie Navarro Fireworks. Ayan. Ayan, oh. Grabe naman yan mga bossing, oh. Mga fountain nila dito, oh. Ayan. So, may sa, sa mga ganito, eighty-five pesos. Pero yung iba, hindi po talaga natin makuha yung mga price. Ayan. Basta kayo nang bahala dito mamili mga bossing. Araw-araw naman po bukas yan dito. Ayan, oh. Mga fountain nila, oh.
Tapos meron po sila ditong Pyro one hundred shots po mga bossing. Tapos Pyro na forty-nine shots po mga bossing. Tapos yung Barak twelve thousand naman to, one hundred eighty-two shots po mga bossing. Omega meron po dito. Step Crackling, ayan, meron po sila dito mga bossing, one hundred shots. So thirteen thousand pesos po mga bossing. Yung mga blooming flower po mga bossing, ayan, meron po sila dito. So kayo nang bahala dito mamili kung alin ang gusto niyo itong paputok. Kasi pag dating ng December niyan mga bossing, mahal na yan. Kaya ngayon, puntahan niyo ng maaga. Ayan o. Basta yung update natin ngayon, ayan, ito po yung mga stock nila oh. Tapos meron pa dito silang mga Queen, Fantasia,
Ay, saan daw lagay yan?
mga Fantasia, Lucky Party, ayan, Diamonds, ayan oh. So marami pa po silang mga stock dito mga bossing. Dragon, ayan, meron pa po silang mga dragon dito mga bossing. Tapos yung mga Natos, ayan, fifteen shots, ah, sixteen shots po mga bossing. Natos. Ayan, sa mga naghanap ng Notos.
Pwede daw makama si ate ng trip light ako.
Ayan oh, napakarami pa pong stock si Boss, Madam, mga kabosing. Pati sa taas oh, napakarami pa. Tapos ito naman mga bossing, yung Pillar of Autumn, ah, seven thousand pesos. Ah, ayan. Ito yon. Tapos ito naman mga bossing, yung Providing, ah, two hundred fifty-seven shots, uh, nagkalaga po sa ng twenty-one thousand. So ito po yung ma maibigay ko sa inyo mga presyo mga bossing. Yung iba hindi po natin mabigay na presyo. Meron po dito sila Mediosa, three hundred shots po mga bossing, uh, twenty-four thousand pesos. Universe two hundred sixty shots. Tapos meron po sila ditong three minutes Patid Cake, uh, sixteen thousand. Ayan, Pyro one hundred shots. Galaxy, ayan, meron po sila ditong Galaxy. Ayan.
Tanong ako sa'yo, six.
Tapos meron pa sila dito mga bossing, oh, Absolute.
Ko lang.
Ayan, mga Absolute sixteen shots. Ayan, napakarami po sila dito. Mga Cupid.
Magkano pa sixty shot na?
Ayan, si Eros, ayan, meron po silang Eros dito. Ayan, si Cupid, Eros. Ito mga bossing, mga sixteen shots naman yan mga bossing dito. Tapos dito naman si Absolute ay sixteen shots din. Tapos meron po dito si Lito, sixteen shots po mga bossing, oh. Ayan, ito yun.
Oh, di ba?
sixteen shots. Tapos ito pa.
Okay, sige. Chat meron.
Uh, ilang, ano, twenty-five shots po ito oh.
Tinda namin yung kukunin.
Ayan. So marami po kayo dito mga pagpilian po mga bossing sa Elvie Navarro Fireworks. Ayan oh. Mga ano nila oh, yung sawa. Ayan. So dito naman, uh, six hundred pesos. Yan, hindi natin alam kung ilang ano ito. So wala pong nag-assist sa atin dito mga bossing. Ayan. Tapos meron po dito sila sila Monster, Dragon, ayan. So ang Monster nila mga bossing ay sixteen shots po mga bossing. Yung Dragon naman nila ay sixteen shots. Ayan, tapos yung Amerika, ayan, meron po silang Amerika dito mga bossing. Uh, thirty-six shots po mga bossing oh. Tapos yung Seaward, ayan, forty-nine shots. Ayan. So three thousand two hundred. Tapos meron po dito si Pyro, one hundred shots ay seven thousand five hundred po mga bossing. Ayan, tapos meron pa dito mga bossing, oh, forty-nine shots po mga bossing. Uh, four thousand seven, four thousand five hundred pesos. Ayan. Ito po yung stock ni Madam Elvie Navarro Fireworks. Yung stocks nila. So ayan po mga bossing, nakita nyo yung iba. Kanina pala napakaraming tao pala dito. Kaya oh, nagkaganyan na po yung itsura niya, oh, mga nagkakulang-kulang na. Ayan. So marami pong mga tao dito kanina bumibili ng mga fireworks. Ayan. Tapos meron pa dito mga bossing. Ayan oh, mga tungkod oh, sa mga naghanap ng mga tungkod oh. Ayan, may mali- malaking tungkod, meron po ditong maliit na tungkod. Ayan. Tapos ito pa mga bossing oh, i-update natin to oh. Ayan, meron po yan dito sa Elvie Navarro Fireworks oh. Ayan ito. Tapos ito naman. So kayo nang bahala dito mamili kung alin ang gusto nyo dito. Ito. Tapos ito. Ito pa oh. Ayan. Uh, ano, mga fountain. Ayan, napakarami pa yan mga bossing oh. Ito pa oh. So kayo nang bahala dito mamili. Ayan, pabalik-balik na lang kayong ano. Tapos ito pa oh. Basta marami pa yan dito.
Gawasan.
Oh.
Hello po.
Saan matagpuan, madam?
Dito lang po yan sa Turo, Bocaue, Bulacan. Punta na po kayo.
Anong oras po ang open?
Ah, seven A M to seven P M. Pero pagdating po ng December, ah, hanggang may buyer, open po kami.
Hanggang alas dose ng gabi.
Yes po. Basta may customer ka. Opo, utang muna kayo sa mga boss nyo kasi meron naman kayong thirteen months at bonus.
Mau sila. <laughs> Huwag nang paabutin ng December.
<laughs> Oo nga, para makamura pa.
Ayan si madam. Okay.